Magandang araw mga kababayan, tumitindi po ang tensyon ngayon sa pagitan ng Japan at China matapos ang panibagong conflict ng mga Coast Guard vessels ng dalawang bansa sa paligid ng Senkaku Islands na tinatawag namang Diaoyu Islands sa China. Ano nga ba ang nangyari? Tara at pag-usapan po ang buong istorya. Pero bago ang lahat ng iyan ay hinihiling kong i-like nyo na ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang Senkaku Islands ay isang maliit ngunit makasaysayang grupo ng mga isla sa East China Sea na ilang dekada nang naging sentro ng iringan, diplomatikong banggaan at potensyal na trigger point ng mas malawak na sigalot sa rehiyong Asia-Pasipiko. Ayon sa ulat ng A B C News Australia, kasama ang mga datos mula sa A F P at Kyodo News, naglabas ang Japan at China ng magkasalungat na bersyon na nangyari noong Martes ng madaling araw. May dalawang Chinese Coast Guard ships umano ang pumasok sa territorial na tubig ng Japan at lumapit tapos nagmaniobra papunta sa isang Japanese fishing vessel. Dahil dito ay agad-agad na nagbabala ang Japan Coast Guard upang agad na umalis ang China rito. Ayon sa Japan, ang pamamalagi ng Chinese ships sa lugar ay malinaw na paglabag sa international law dahil ang Senkaku Islands ay hawak ng administratibo ng Japan simula pa noong nineteen seventy-two. Sa madaling sabi, naninindigan ang Japan. Sa kabila ng paninindigan ay siya namang hindi pagtanggap o pagsalungat ng China. Gusto talaga nilang angkinin ang islang ito. Sa kabila ng pakikibaka ng Japan ay patuloy pa rin ang pressure na binibigay ng China. Ayon kay Liu Dejun na tagapagsalita ng China Coast Guard sa kanilang official na WeChat account, isang Japanese fishing boat daw ang iligal na pumasok sa kanilang territorial na tubig. So ito po yung version ng China. At kinakailangan lamang nilang protektahan ang teritoryong itinuturing nilang matagal ng kanila. Kung susuriin, hindi lamang ito simpleng pagtataboy ng barko. Ito ay simbolo ng mas malalim na alitan sa pagitan ng dalawang pinaka makapangyarihang bansa sa Silangang Asya. Lalo na't nag-uugat ito sa kasaysayan noong eighteen ninety-five pa nang mapasailalim ang Senkaku sa kontrol ng Japan matapos ang First Sino-Japanese War, bagay na hanggang ngayon ay hindi matanggap ng Beijing dahil ayon sa kanila, kabilang umano ang mga isla sa teritoryo ng China simula pa noong Ming at Qing Dynasty base sa kanilang historical maps. Lalo pang dumilim ang sitwasyon matapos ang kontrobersyal na pahayag ng bagong Prime Minister ng Japan na si Sanae Takaichi, isang kilalang Beijing hawk at kilala sa matigas na paninindigan laban sa China, nang sabihin niyang posibleng tumulong ang Japan sa Taiwan kung sakaling magkaroon ng pag-atake mula sa China.
Ayon sa A B C News, nagdulot ito ng matinding galit sa Beijing dahil para sa China, ang Taiwan ay isang internal matter at hindi dapat pinapakailaman ng Japan, lalo na't ang dalawang bansa ay may masalimuot na kasaysayan mula pa noong World War Two. Mula sa pananaw ng Beijing, ang pahayag ni Takaichi ay isang paglabag sa kanilang red line at kaya't mula noong November ay sunod-sunod ang insidente ng Chinese Coast Guard vessels sa paligid ng Senkaku kahit pa patuloy na nag-i-issue ng protesta ang Tokyo. Ayon sa Kyodo News, ito na ang pangatlo o pang-apat na insidente ng pagpasok ng Chinese vessels sa loob lang ng isang buwan. Bagay na ayon sa Japan ay nagpapakita ng intensyon ng China na subukan ang kanilang reaksyon. Hindi lamang ito simpleng maritime dispute, may malalim na geopolitical implications ito dahil ang East China Sea ay isang mahalagang daluyan ng langis, natural gas at mga international shipping routes. Ayon sa ilang pag-aaral, tinatayang nasa bilyong toneladang halaga ng natural gas ang posibleng nasa ilalim ng seabed ng Senkaku area. Dahilan upang maging mas mahalaga ito hindi lamang sa teritoryo, kundi pati na rin sa ekonomiya at enerhiya. Hanggang ngayon, tumatanggi ang China at Japan na magkaroon ng joint exploration dahil para sa kanila, ang pakikipagtulungan ay nangangahulugan ng pag-amin na hindi nila full ownership ang lugar. Sa usaping militar, patuloy na pinapalakas ng Japan ang kanilang self-defense forces bilang tugon sa agresibong paggalaw ng China. Isa sa pinakamalaking defense budget sa kasaysayan ng Japan ang inaprubahan nitong two thousand twenty-four, kabilang ang pagbili ng long-range missiles, pagpapalakas ng naval fleet at pagpapalawak ng kanilang surveillance capabilities sa East China Sea. Samantala, ang China naman ay may isa sa pinakamalaking Coast Guard fleet sa buong mundo, kasama ang ilan sa pinaka malalaki at pinakamabibigat na Coast Guard ships na mas malaki pa minsan kaysa sa mga warships ng ibang bansa. Ipinapakita ng datos na mula two thousand twelve hanggang two thousand twenty-four ay higit na labing apat na beses na mas madalas pumasok ang Chinese Coast Guard sa Senkaku waters kumpara noong mga nakaraang dekada. Isang malinaw na patunay na patuloy nilang pinapalawak ang kanilang maritime footprint. Habang nangyayari ito, ramdam din ang epekto ng tensyon sa ekonomiya at relasyon ng dalawang bansa. Ayon sa A B C News at A F P, naglabas na ng travel advisory ang China na iwasan muna ang pagbiyahe sa Japan dahil sa umano'y anti-China sentiment, at ilang Japanese singers at performers ang napilitang mag-cancel ng kanilang cultural events sa Shanghai dahil sa tensyon. Hindi lamang iyon, nananatili pa rin ang ban ng China sa Japanese seafood na muling umingay matapos ang paglabas ng treated waste water mula sa Fukushima. Bagamat hindi pa naglalabas ng mas malalaking economic sanctions ang China, tulad ng pagpigil sa export ng rare earth metals na kritikal sa global electronics industry. Maraming eksperto ang naniniwala na posibleng gawin ito ng Beijing kung lalala pa ang diplomatic conflict. Kung babalikan ang mas malawak na konteksto, hindi ito isolated incident. Ito ay bahagi ng tinatawag na Gray Zone Operations or Gray Zone Tactics, kung saan ang China ay gumagamit ng Coast Guard at maritime militia upang baguhin ang status quo nang hindi direktang nagdedeklara ng digmaan. So kumbaga ito talaga ang strategy ng China noon pa man mga kababayan para agawin ang isang isla. Nakikita rin ito sa South China Sea kung saan umaangkin ang China ng halos buong rehiyon kahit tinututulan ito ng international ruling noong two thousand sixteen kagaya po na nangyayari dito sa Pilipinas. Para sa Japan, lalong lumalala ang sitwasyon dahil malapit lang sa kanila ang Taiwan at ayon sa ilang Japanese defense analyst, kung magkaroon man ng military conflict sa Taiwan Strait ay halos siguradong madadamay ang Japan dahil sa kanilang security treaty sa Estados Unidos. Ito ang dahilan kung bakit mas umiinit ang reaksyon ng China ngayon sa anumang pahayag mula sa Japan tungkol sa Taiwan. Para sa Beijing, ito ay direktang pakikialam at posibleng hakbang patungo sa mas malawak na military alignment laban sa kanila. Ayon sa mga independent think tanks tulad ng C S I S at RAND Corporation, ang Senkaku dispute ay maaaring maging most likely flashpoint ng hinaharap na conflict sa Asia dahil parehong bansang China at Japan ay hindi kailanman umatras sa kanilang territorial claims. Sa Japan, nananatiling kontrolado nila ang mga isla pero hindi sila nagtatayo ng permanent structures roon upang maiwasan ang paglala ng tensyon. Ngunit sa China, ang patuloy na pagpasok ng Coast Guard ships at paghawak nila sa narrative na sila ang inaapi ay nagpapainit pa sa sitwasyon. Lalo na't ginagamit ito sa internal propaganda upang ipakita ang kanilang lakas sa loob ng bansa. Samantala, ang Estados Unidos na may Mutual Defense Treaty sa Japan ay nagpahayag na na anuman ang pag-atake sa Senkaku habang ito ay nasa Japanese administration ay sakop ng Article five ng kanilang alliance na nangangahulugang maaring pumasok ang U S military kung magkaroon ng military confrontation. Para sa China, ito ay isang malaking pagbabanta. Para sa Japan, ito ay assurance. At para sa buong mundo, ito ay isang potensyal na spark ng mas malaking conflict kung hindi mamamahalaan ng maayos. Sa kasalukuyan, ayon sa Japan Coast Guard, may ilang Chinese vessels pa ring naglalagi sa paligid ng Senkaku, patunay na hindi pa tapos ang tensyon. Sa kanilang panig, sinabi ng China Coast Guard na hindi sila titigil sa pagprotect ng Diaoyu Islands resolutely and continuously. Ayon sa A B C News, A F P at iba pang international outlets, wala pang indikasyon na bababa ang tensyon at may posibilidad na mas dumami pa ang ganitong insidente Habang pareho ang dalawang bansa sa posisyon na hindi maaaring umatras upang hindi magmukhang mahina sa mata ng sariling mamamayan. So talagang nakikita po ng mga eksperto ngayon, mga kababayan, na talagang lalala or somehow sana ay bababa ang tensyong ito dahil etong dalawang bansa nga po, ang China at Japan, ay parehong matataas ang pride. Hindi po sila basta-basta na bababa. Napatunayan na po yan sa kasaysayan na ang dalawang bansang ito ay talagang matatapang. At sa pagtatapos ng ating malalim na pagtalakay, malinaw na ang maliit na grupo ng mga isla na halos walang nakatira ay naging simbolo ng mas malaking tunggalian. Isang tunggalian ng kapangyarihan, kasaysayan, militar, ekonomiya at ideolohiya. Hanggang kailan magpapatuloy ang tensyon? Ito po ang malaking katanungan. Sana ay matapos na. Walang nakakaalam. Ngunit ayon sa mga eksperto at sa mga ulat ng A B C News, Australia, A F P at Kyodo News, ang Senkaku Diaoyu Dispute ay mananatiling isa sa pinaka mapanganib na titik sa mapa ng Asia Pasipiko at anumang maling hakbang kahit na isang fishing boat lamang ay maaaring magdulot ng mas malaking banggaan sa hinaharap. Alam naman po natin mga kababayan na nakafocus ang China dito sa Taiwan. May ilang mga eksperto na nagsabi na maaaring sasakupin ng China ang Taiwan pagsapit ng two thousand twenty-seven. Sana po ay hindi mangyari ang bagay na yon. Pero mukhang dumarami na ang kalaban ng China dahil matindi rin po ang initan or iringan nila ngayon sa Japan. At dahil nga po dumami na ang kalaban ng uh, China, mukhang uh, napapaligiran na talaga sila ng mga kalaban. So therefore, dahil po dyan, maaaring mag-isip ang China na hindi muna ipagpapatuloy ang kanilang pag-atake. Sa aking opinion, medyo may lamat or may takot itong uh, China sa Japan. Dahil ayon po sa kasaysayan, noong nineteen thirty-seven to nineteen forty-five, malaking bahagi ng mga lungsod sa China ang nasakop ng Japan. So probably, magdadalawang isip talaga etong China na banggain rin ang Japan, lalo na ngayong mas lalong naging high-tech ang teknolohiya ng bansang ito. Sa inyo pong palagay mga kababayan, talaga bang makikipagdigma ang China sa Japan pagdating ng araw? Please comment your opinion below. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga kristyanong usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad P U P. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out. Boom!